Minsan ba parang hindi mo na maintindihan ang sarili mo? Hindi ka naman malungkot, pero parang may kulang. May trabaho ka naman, may mga kaibigan, may pamilya. Pero sa tuwing mag-isa ka na lang, may tahimik na tanong na bumubulong sa loob mo. Sino ba talaga ako? Ito ba talaga ang buhay na gusto ko? O sinusunod ko lang kung ano ang sasabihin nila? Kung naramdaman mo na to, yung parang may dalawang taong nakatira sa katawan mo at hindi mo alam kung alin sa kanila ang totoo, hindi ka nag-iisa. Marami sa atin ang natuto na maging kung sino ang kailangan, ngunit hindi kung sino talaga tayo. Kaya sa video na to, hindi lang tayo mag-iisip, maglalakbay tayo papunta sa mas totoo, mas payapa at mas matatag na bersyon ng sarili mo. Walang kailangang banggitin, walang mga sikat na pangalan. Tayo lang, ikaw, ako, at ang tanong na matagal mo nang tinatago. At kung gusto mong samahan kami sa ganitong klaseng mga kwento, yung hindi lang basta motivational, kundi makabuluhan at makatao, pindutin mo na ang like button, subscribe, at i-click ang notification bell. Dahil dito sa Himig ng Karunungan, hindi ka lang manonood, makikinig ka at maririnig mo rin ang sarili mo. Una, huwag kang sumunod sa karamihan. Sabi nga ng marami, ang tinatawag nating katotohanan ay kadalasan ang opinyon lamang ng isang matapang. Isipin mo ang mga baka sa bukid. Isa lang ang tumatakbo, ngunit ang lahat susunod. Ganon din ang lipunan. Minsan may nagsasabi kung ano ang tama at ang lahat ay naniniwala. Ang resulta, nabubuhay tayo para sa approval ng iba, hindi para sa sarili nating prinsipyo. Naalala mo ba nung bata ka pa, may mga pangarap ka na pinagtawanan? Ano? Mag-aartista ka? Magiging scientist? Magtatayo ka ng sarili mong negosyo? Tapos sinabihan ka ng, hindi para sa'yo yan, masyado kang mahiyain, masyado kang mahina. Ngunit, kaninong boses ba yon? Sila ba yon o ikaw? Ang problema sa crowd mentality, pinapatay nito ang imahinasyon at lakas ng loob mo. Kapag sinunod mo lang kung ano ang uso o kung ano ang tinuro ng simbahan, ng paaralan, ng pamilya, maaaring ligtas ka, pero siguradong malayo ka sa tunay mong sarili. Kung nais mong makita ang iyong sarili, kung minsan kailangan mong iwanan ang iba. Oo, mahirap, ngunit mas mahirap ang buhay kung hindi mo alam kung sino ka talaga. Pangalawa, tanggapin ang sakit ng paghahanap.
Walang presyo na masyadong mataas kung ang kapalit ay ang karapatang ikaw ang magmamay-ari ng sarili mo. Lahat tayo gusto ng comfort. Ayaw natin ng hirap, iyak at pagod. Pero ang totoo, sa iyong sarili hindi mo masusumpungan ang kasiyahan. Makikita mo siya sa pagdurusa. Minsan kailangan mong maglakad mag-isa. Hindi para maging emo, kundi para marinig mo ang boses mo nang walang ingay ng iba. Na-experience mo na ba yung tipong parang hindi ka na makasabay sa mga kaibigan mo? Yung dati mong kasama sa lahat, ngayon parang hindi mo naka-vibe. Don't worry, hindi ka nawawala. Baka natatagpuan mo na ang sarili mo. Kasama sa package sa pagiging mag-isa ay ang pag-question sa sarili at ang pagharap sa kahinaan mo. Kapag gusto mong umalis sa comfort zone, kakambal niyan ang takot. Pero tandaan, hindi ka makakapagpatuloy kung hindi ka natatakot. Pangatlo, huwag lamang magtagumpay. Alamin mo rin kung bakit. May nagsabi, ang taong may malalim na dahilan ay maaaring magtiis kahit gaano kahirap ang proseso. Ang tanong, bakit mo to ginagawa? Para ba sa likes? Para sa validation? Para mapahanga ang ex mo? Ang tunay na tagumpay, hindi lang yan pera o fame. Kung ang rason mo ay mababaw, madali kang bibitaw kapag dumating ang hirap. Pero kung malalim ang bakit mo, halimbawa, gusto mong mapalaya ang pamilya mo sa kahirapan, gusto mong magbigay ng halaga sa mundo gamit ang talent mo, o gusto mong malaman kung sino ka talaga, kahit anong hirap, kakayanin mo. Dahil may direksyon ka, hindi ka lamang naglalakad sa dilim. Pang-apat, alagaan ang iyong panloob na talino. May genius sa loob mo. Hindi lang ito yung matalino sa math o science. Ito yung boses sa puso mo na nagsasabing, gawin mo to kahit walang sumusuporta sa'yo. Ayon sa mga psychologist, may tinatawag silang true self, na kung saan ikaw ay walang maskara, walang pressure, walang mga tungkulin. Pero para marinig ang boses na yan, kailangan mo ng katahimikan, katapangan at commitment. Walang shortcut dito. Hindi mo pwedeng kopyahin ang daan ng iba. Kailangan mong maglikha ng sarili mong daan. Ang sarili mo para yang sculpture. Hindi mo siya makikita kung hindi mo huhugisan gamit ang mga karanasan mo, hirap at pagkakamali. Kaya ang tanong ngayon, anong klaseng obra ang gusto mong gawin sa sarili mo?
Huwag kang matakot maging iba sa karamihan. Huwag mong katakutan ang consequences ng pagiging totoo. At higit sa lahat, huwag mong sayangin ang buhay sa pagiging copycat. Dahil sa dulo ng lahat, ikaw lang ang may kakayahang tumuklas, maglikha at mahalin ang tunay mong sarili. Kung gusto mo pa ng gantong content na Tagalog at malalim, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa susunod na mga video natin sa Himig ng Karunungan.